White Lady nga ba ang nakunan sa videong ito? Mga kaibigan, nito lamang May five, twenty twenty-three sa ganap na three twenty-three ng madaling araw ay nilivestream ng M D R R M O ng Concepcion Tarlac ang kanilang pagresponde sa aksidenteng nangyari noong oras na yun. Ayon sa reports ay nakainom daw ang dalawang sakay ng motorsiklo at isa sa mga biktima ay makikitang nakahandusay na sa kalsada. Mula sa anggulo na to ay makikita natin ang isang malawak na damuhan sa gilid ng highway na pinangyarihan ng aksidente. Sa unang tingin ay parang wala namang nakakakilabot sa video na to, pero pagpatak ng dalawang minuto nung kanilang livestream ay tila ba may sumulpot na puting bagay sa may bandang damuhan. At mga kaibigan, kung ito ay pagmamasdan pa nating maigi, ay mapapansin natin na para bang naglalakad pa ang puting bagay na ito. Ayon kay Chester Paul Cunanan ng Concepcion M D R R M O, ay napansin na lamang daw nila ang nakaputi sa video makalipas ang limang araw kung saan meron daw nag-message sa kanila patungkol sa bagay na to. Ang topic na to ay umani ng samot-sari at iba't ibang opinyon mula sa mga netizens na nagsasabing totoo raw na white lady ang nakita sa video habang ang ilan naman ay hindi talaga naniniwala. Ang mahiwagang tanong ay totoo nga ba ang mga white lady? Dito sa Pilipinas mga kaibigan ay hindi na bago sa atin ang nilalang na to sapagkat napakaraming kwento na ang nagkalat patungkol dito, lalo na sa mga probinsya na kwento ng mga matatanda na base daw sa kanila mismong sariling karanasan. Hindi pa nga white lady ang tawag sa kanila nung unang panahon kundi kaperosa na ang ibig sabihin ay babaeng nakaputi. Noong World War Two ay mas naging tanyag pa ang kwento ng White Lady dito sa Pilipinas nung sakupin tayo ng mga Amerikano kung saan sinasabi nila na kapag ito raw ay nagpapakita ay madalas itong nakasuot ng puting Filipiniana. Ayon sa mga kwento, ang mga white lady daw na ito ay may malagim na nakaraan kagaya na lamang ng ginahasa, pinatay o nagpakamatay at ang kanilang pagpanaw ay may kasamang mabigat na kalooban na dahilan upang hindi sila matahimik at makatawid sa kalangitan kaya patuloy silang nagpapalaboy-laboy dito sa lupa.
Isa nga sa pinakasikat na kwento dito sa Pilipinas patungkol sa White Lady ay ang White Lady sa Balete Drive, Quezon City. Kilalang kilala ang kwento na to noon kung saan sinasabi nila na marami daw ang naaaksidente sa area na to at ang mga aksidenteng ito raw ay kagagawan ng White Lady. Gumaganti raw yung White Lady sa mga tao, lalo na sa mga driver na napapadaan dito dahil ayon sa kwento, yung babae daw na ito ay naaksidente rin dito sa Balete Drive taon na ang makalipas kung saan siya ay hinit and run at hanggang ngayon ay hindi pa nahuhuli yung driver. Kaya naman noong mga panahong sikat ang kwento na to dahil sa takot ay maraming taxi driver ang tumatanggi sa mga pasahero na may destinasyon na madadaanan ang lugar na to. Mga kaibigan, hanggang ngayon ay wala tayong konkretong ebidensya patungkol sa bagay na to. Ang magandang gawin ay irespeto na lang natin ang paniniwala ng isa't isa dahil may mga iba dyan na talagang nakaranas ng mga nakakakilabot na bagay tulad nito at kayang patunayan na hindi lang tayo ang naninirahan sa mundong ito. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.